Ang significance lang, kaya yan ay aking uh, pinag-usapan doon sa aking vlog, eh kasi sa kauna-unahang pagkakataon, merong nagsabi na nakita na niya. At ito nga si Maharlika.
Mhm.
At ngayon lang niya sinabi yan, itong linggo lang ito, no? Sa katagal-tagal niyang uh, nagsasalita laban sa dati niyang uh, si uh, P B B M, eh, kauna-unahang pagkakataon sinabi niya, finally nakita ko na yung video, no?
Mm. Oo, nailalabas daw niya. Mm.
At sa takdang panahon ilalabas naman yan, at sa tingin niya, ang takdang panahon ay mga Hunyo.
Mm.
Bago tayo magratatata, 'di ba may boling may bolang kristal ka rin. Ano ba nakikita mong tamang panahon, yung sinasabing tamang panahon na hinihintay siguro, bakit, ah, kung kailan man ilalabas talaga kung ilalabas man.
Kung may video nga.
Do you see that, ah, meron ba kayong naisip diyan?
Ang sabi ng aking bolang kristal, paniwalaan niyo si Maharlika. <laughs>
Yeah.
<laughs> Nakakainis. <laughs>
Kapag hindi nilabas yan ng Hunyo, si Maharlika mismo ang maglalabas niyan.
<laughs>
<laughs> Yun ang sabi ng aking bolang.
Ano talaga si Ay naku, anyway.
Oo.
Ayun, ayun ang sabi, oh.
Hindi, sabi ko kaya ka tinatanong.
Kapag wala daw ibang naglabas niya, nako, magiging impatient na itong si Maharlika, siya na magpapalabas sa kanyang vlog na
Hmm.
Lalabas.
Boljakera T V. Watch out for it.
Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Batas with Attorney Claire Castro. Ang pag-usapan natin ngayon ay yung mga sinasabing paghuhugas kamay dito sa Polvoron video.
Ayon kay Duterte, walang kinalaman ang liderato ng Hakbang ng Maisug sa ginawa ng mga Maisug volunteers sa Vancouver, Canada at Los Angeles, U S A.
Aba, eh, may nagsasabi nga na ito daw ay authentic.
Yan. Ano ngayon ang kasagutan niya pag nakita na niya ang pulburon video? Ha, ha, ha! Deep fake yan! Well, Marcos Junior, meron pong authentication ang pulburon video, hindi A I, at ikaw talaga yan sa video na yan.
Ngayon, nasabi ng N B I, ng otoridad ng Pilipinas, na ang video ay fake.
Video that is being circulated. And definitely, he is not the president.
May nilabas ba ang kabilang partido, ang kabilang kampo, para ma-refute at masalag itong examination na ginawa ng N B I na nagpapatunay na fake yung video?
Akin ni Maharlika, at I'm sure sinabi na rin niya sa broadcast, natatawa lang siya sa mga denial. At ngayon, D I C T, N B I, sumali na. Kasi bago daw niya pinabroadcast ito, siya mismo nagkaroon ng duda. Baka mamaya, mapa, maano siya, ma, ano tawag doon, na makuryente. So ang ginawa niya, pina-authenticate daw niya on two levels. Number one, na hindi ito A I, at number two, si P B B M nga ang nasa video. At on two levels, nagkaroon siya ng positibong resulta. So kung pinagmamayabang ng gobyerno yung mga pag-aaral na ginawa ng N B I at saka ng D I C T, hello, meron pa mga foreign laboratories na on the contrary, according to Maharlika, ay nag-certify na yan ay hindi deep A I at hindi at si P B B M talaga ang nasa video. So paano na yan? Labanan ng mga eksperto. Sino paniniwalaan natin? Yung mga dayuhan na wala namang interes magsinungaling or yung mga taong gobyerno na siyempre ang gagawin nila ay i-absolve or sabihin na fake yan dahil si Presidente nga ang pinapakita dyan sa video na yan.
Authenticated yan, mula pa sa foreign laboratories, may certificate. So, nasaan naman yung certificate nila Attorney Harry Roque na nagpapatunay na yung video ay totoo? Authenticated yan, pero yung mismong nagpagawa o mismong nagbigay ng video, hindi inaaming sinabi niya si P B B M yun.
Number, number one, kung napanood niyo po yung live natin sa YouTube channel <clears throat> kahapon, habang bago natin pinano, pina, pinlay yung video, wala naman ako sinabi na mga kababayan, panoorin po natin si Ferdinand Marcos Bangag. Wala naman ako sinabi ganon. Sabi ko, let the people decide. Diba? Taong bayan ang uhusga. Sabi ko, may ito at panoorin natin itong mamang ito. Okay? Taong bayan ang uhusga. Doon sa crowd, kung naririnig ninyo ako, the moment na finlash natin yung video, ang sagot kaga, ang sigaw nila, oh my God, Marcos, Marcos, resign. Sinabi ko ba na yung nasa video na yon, si Ferdinand Marcos Junior, sabi ko, let the people decide. At nagdesisyon ang taong bayan, nagdesisyon ang mga nanonood, na ang tingin nila doon sa video pinakita ko ay si Marcos Bangag Junior
Pero ngayon, anong ini-issue nila? Ang ini-issue, bakit nag-utos ang gobyerno na i-take down yung sinasabing video? Dahil kung hindi daw totoo yung video, bakit nila ito ipate-take down?
Na-release ng balita itong Philippine Star. Actually, maganda yung headline nila. P N P taking steps to take down President Ngagva Polvoron video. Wala. O, tiga mo. O, di ba? P N P taking steps to take down o Polvoron video. So, bakit nila iti-take down? Bakit nila iti-take down kung sinasabi ni Abalos na tengang-tenga pa lang ay ibang-iba na? Binlow up nila yung mukha, iniba nila yung actual na sa video para magmukhang Koreano si Kuting. Okay? Kasi ayaw nila pang mapanood ninyo, but definitely nakapag-save na kayo ng copy at baka hindi nyo pa na-forward sa inyong mga kamag-anak, mga kaibigan, sa mga probinsya, i-private message nyo na lang o i-email ninyo. So magtulungan tayo para makita ng taong bayan na hindi pa nakikita dahil tinake down nila. Yung sa akin post ko, tinake down. I think, you know, yung kay Attorney Glenn, yung kay Spokes Harry, tinake down nila. Anong ibig sabihin nito? Bakit nila tinake down? So, ibig sabihin mga palangga, positive ang items. <laughs>
Nakita niyo ba kung paano paikutin yung issue? Unang-una, may findings ang otoridad na fake ito. Sila wala pang pinapakita to counter that evaluation.
At dahil wala silang maipakitang evaluation, papaikutin nila yung issue at sasabihin, bakit nyo iti-take down? Kung hindi naman talaga yan si P B B M, bakit nyo ipate-take down? Since kayo ay nagkakagulo dyan sa Pilipinas, nagkakagulo ang mga otoridad, at pinapa-take down ang nasabing video, it means si P B B M yan. Ano ba namang klaseng logic yan? Diba? Ibig bang sabihin na, ah, totoo yan. Totoo yung video na yan. O, tapos ay kakatwiran ng kabila. Eh, di pala yan si P B B M, sabi nyo. Bakit nyo iti-take down? At dahil iti-take down ninyo, ibig sabihin, totoo yung video. O, anong klase namang rason yan? Anong kla- <laughs> anong klase yan? Ito maliwanag na strawman fallacy to. Nang ibig sabihin, yung isang partido, nagkikreate siya ng illusion, ng paniniwala na gustong ipakita sa tao na siya yung nanalo sa debate, sa argumento, sa pagdadala ng panibagong issue. Ano yung issue? Yung pagte-take down daw ng video. So, di ba magkaiba yung issue? Yung isa, dapat patunayan kung totoo yung video, at yung isa naman, eh pag-take down ng video. So, anong koneksyon ng pag-take down ng video doon sa obligasyon mong pagpapatunay kung totoo yung video? So, ginagamit mo yung isang issue na pag-take down ng video na hindi connected sa pagpapatotoo na genuine yung video. So, ang dapat munang unahin dito, prove the authenticity of the polvoronic video at saka natin i-discuss bakit kailangan i-take down yung video. Tama ba yung ganyang argumento? Hindi ka na nakapagpakita ng pagpapatunay na yung video na inilabas ay authentic, ay genuine, ay totoo. Dahil ipate-take down dahil nga hindi totoo ang video at nakakapanira sa Pangulo, sasabihin nyo, eh bakit nyo iti-take down? So it means totoo yung video. Dahil kung hindi totoo yung video, hindi kayo mag-aaksaya ng panahon para i-take down yan. Anong klaseng katwiran yan? Na may mga video na hindi totoo pero nakakapanira. Tandaan natin, Pangulo ang sinisira dito. Gagawa ng fake video para manira. Kailangan talagang iyan ay ma-take down, ma-destroy, masira. Dahil ang lahat ng illegal, lahat ng mali, dapat sinisira, hindi ba? As a general rule. Kahit nga yung illegal na droga, pag nahuli na, sinisira.
Di ko lang alam sa mga panahon noon kung napapaikot ba ang pagbebenta nito. May tinatawag kasi mga ninja cops na hindi naman nahuhuli noong unang panahon. Patuloy lang sila. So dyan, iikot yun. Hindi i-destroy. Pero as a rule, lahat ng mali dapat kinakalos. So anong purpose? Diba? Anong purpose para ito i-circulate? When in fact, Attorney Harry Roque confirmed, informed the viewers that it is the president.
Well, Marcos Junior, meron pong authentication ang Polvoron video, hindi A I, at ikaw talaga yan sa video na yan.
Oh, kinumpirma nyo sa mga salita nyo na yung pinatutungkulan yung video na yan ay para kay P B B M. Siya yun. Di ba yun mapanira? Masasabing fake. So anong gagawin nyo? Ipapa-viral nyo para yung ibang taong hindi nakakapakinig ng news. Hindi nalalaman kung ano nangyayari sa Pilipinas. Hindi updated sa news. Maniwala na yan ay Pangulo.
Mabuhay po kayong lahat. Abangan niyo po ang world premiere, siyempre, kay Boljakera. Ang date po, kasabay ng SONA ni Adiktador Marcos. Pag pinanood niyo po yon, bibigyan kayo ng sandaling pagkakataon na mag-download. Kasi ang gagawin po nila yan, papa-take down nila sa Facebook at saka sa YouTube. So kinakailangan, pag sinabi ni Boljakera, ngayon na, ihanda nyo na ang pag-download at pasa-pasa na yan sa mga Viber groups. Dahil gugurgurin po yan. Gugurgurin po nila yan sa, ay hindi pala, ang hindi nila magugurgur ay X, dating Twitter, at saka ang, um, ano yung Chinese? TikTok. Pero unfortunately, sa Facebook, sa YouTube, gugurgurin nila yan. So, TikTok, kung meron kayong TikTok, at saka X, yan ang gamitin. Pag, at saka Rumble, yan ang gamitin para makita. Alam nyo, inaasahan namin kayo, ah. Hindi po po pwedeng manggaling yan sa Pilipinas. Gurgur ang maglalabas niyan sa Pilipinas. Yan ang inaasahan namin sa inyo, dito manggaling sa inyo.
Mm. Tama ba yun? Tama ba yun dahil sinira o dahil tinake down? Dahil mapanira? Sasabihin nyo, totoo yung video dahil tinake down nyo.
Ang labong katwiran yan. Prove it first. Prove it. Maniniwala naman kami kung may authentication yan na totoo yan.
Na yan ay hindi deep A I at hindi at si P B B M talaga ang nasa video. So paano na yan? Labanan ng mga eksperto. Sino paniniwalaan natin? Yung mga dayuhan na wala namang interes magsinungaling or yung mga taong gobyerno na
Paglabanin natin, katulad ng sinabi ni Attorney Harry Roque, experts to experts. Huwag computer app lang, huwag app. So ngayon, hindi niyo mapakita. Hindi niyo mapakita na totoo yan. Wala kayong certificate na mapakita na totoo yan. Iibahin niyo yung issue at gagawin niyo yung issue pabor sa inyo para sabihin, totoo yan kasi sinisira niyo. So, kung hindi yan si P B B M, di hayaan niyo palabas. Tama bang katwiran yun? Hindi ba? The government should act on this fake video. Kailangang sugpuin ang mali. Di man niya si P B B M, nakakapanira pa rin sa katauhan ni P B B M. Dahil yun ang pinalagay nyo. Yun ang pinapalagay nyo sa mga nanonood. Na yan ay si P B B M. Kung tawagin nyo nga ay ngagva. Tapos walang pruweba. Pinapaikot nyo yung ulo ng mga taong bayan. At sasabihin nyo, tao ang nagsalita na yan ay si P B B M. Hindi kami. Wala kami sinasabing si P B B M yan. Taong bayan ang naghusga dyan. Tama ba yun? Tapos wala kayo authentication. Tapos ayaw nyo ipa-take down. Tapos pag tinake down, sabihin nyo, totoo na yung video. Nakakatawa naman talaga. Hindi mo pwedeng gawing basis yung pag-take down ng video sa pagsasabing totoo na yung video. Wala siyang koneksyon. It's a non sequitur. It doesn't follow na pag tinake down yung video, ibig sabihin, totoo na yung video. At ang isa pang mali sa pakikipag-argue dito, sasabihin nila na hindi yan lalabas na totoo kasi ang nag-evaluate ay taga-gobyerno. Siyempre, kakampihan presidente. Teka lang. Again, ang usapan dito kung yung video ba ay totoo o hindi.
siyempre, ang gagawin nila ay i-absolve or sabihin na fake yan dahil sa presidente nga ang pinapakita dyan sa video na yan. Well, pasensya na po kayo ha. Ako, mas maniniwala ako sa mga disinterested parties gaya ng mga dayuhan dahil ano man ang pakialam nila kay P B B M at sa Pilipinas. Sila, gagamitin lang nila ang siyensya at mukhang sila naman ginamit ang siyensya.
Pulpul na uh, tao, tao ng tauhan ni Kuting. Alright, sagutin natin. Mga julul. <laughs> Ay, mga julul. <laughs> Lahat. Patuloy po ba kayo magbil-, magbulag-bulagan, magbingi-bingian, magtanga-tangahan o magbubububuhan? Mapakita ko sa inyo kung gaano ka mahina ang kokote ng mga P N P, D I L G, D O J para marinig ninyo sa nga bells ko. <laughs> Okay.
Nakita ninyo kung gaano ka syunga-syunga, pero kasi mga kababayan, we all know na ang tao kapag mat, kahit matalino, kapag ang kanyang uh, nganga bells ay nasupalpalan ng pera ng bayan, eh, kahit kapunin ni Lisa, you know, walang, walang ano yan, walang kahihiyan. Bakit sanib puwersa, P N P, N B I, D O J, and D I L G at marami pang mga hitad doon sa inyong press conference? Ayaw nyo palang patulan eh. Okay? Eh bakit nataranta kayong parang mga kinapon ang inyong mga pototoy? <laughs> Ngayon mga kababayan, eto Abalos ha, makinig ka. Kahapon, tataranta ka ng bonggang-bongga, okay? Na A I to, ganyan, fake, deep fake, da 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 da. Eh bakit yung taga-N B I, tinanong siya ng reporter, ito po ba ay A I generated? Mga kababayan, kahit balikan nyo, which is waste of time to watch them, kasi they're all Pinocchio. <laughs> Di ba? Wala, sasayang na yung oras ninyo. Makinig na lang kayo sa akin. Mag-enjoy pa tayo. Okay. Ang sabi ng N B I, ayaw ko sinong Hudas na yun, hindi ko matandaan yung pangalan niya, na hindi daw, hindi daw, tinanong siya, ito po ba? Ang, ang, mahina yung ano, yung, yung audio ng mga reporters. Ito po ba ay A I generated? Okay, hindi na, ang sagot, ito yung konteksto na sagot. Hindi po na, hindi namin, hindi masasabi kung ito ay A I generated. Hindi nila masasabi na A I generated. Pero during that day na nirelease ko yung video, ang sabi ni Abalos, sure na sure siya na A I generated kasi sa tenga by just looking at the tengang kuting, di ba? Tengang kuting ay siguradong sigurado siya na deepfake. Kaso, mga kababayan, okay, tingnan natin. Di ba, baka mawala lang tayo ng konti. Okay? Dali lang. Ayan, nakabalik na tayo, di ba? Meron lang akong ano, meron akong inactivate. <laughs> Inactivate ko yung mga ano ko, mga palangga. Alright, so ganito mga kababayan. Tignan nyo yung kanilang ano ha, kung may kung gusto niyo magsayang ng oras, you check the interview. Sabi ni Abalos na gumaganon-ganon, gumaganon-ganon siya kahapon eh. Eh, ito ay deepfake. Hmm, sigurado kami deepfake ito. Tapos kinakain niya yung salita niya. Deepfake. Mm, mm, ganon. How poor. How poor ang inyong presentation. Naka-folder. Anong katsipan yan? High-tech na tayo ngayon. Jutang Jerines, gumagastos nga kayo ng sikuting ng paikot-ikot sa uh, buong bansa. Tapos, ang pinresent nila palangga, folder. Ano ito? Presentation sa high school class?
Ang isa pa nilang ini-issue rito, yung involvement ng gobyerno na siya nag-examine at nagsasabing fake yung nasabing video. Natural daw yon dahil taga-gobyerno ito at ang kakampihan ay ang Pangulo. Pangalawang binanggit nila, hindi high-tech yung pagkaka-examine ng nasabing video. So makikita ninyo, iba na naman yung issue. Ang sinisira nila yung nag-i-examine. Hindi pa rin nila tinutumbok yung pagpapatunay nila na totoo yung video nila na pinalabas. Hindi ba dapat sila muna ang magpakita na totoo yung video nila bago sila mamintas ng mga taong nag-examine ng nasabing video?
Maliwanag ito, poisoning the well. Sinisira nila yung taong nag-examine, dinidiscredit nila, pero yung pinaka-issue, kung fake o hindi, na kanilang obligasyon na patunayan na totoo yung kanilang video, hindi pa rin nila naibibigay ang ebidensya. Sinisira nyo yung taong nag-evaluate without discussing the truthfulness of your own video. So again, patunayan nyo muna na yung video ninyo ay totoo. At huwag tayong pumunta doon sa issue na ang nag-evaluate na fake iyan ay taga-gobyerno. O hanggang dyan muna po tayo. Hanggang sa muli, magkita at magkarinigan tayo. Ako po sa Attorney Claire Castro, nagpapalalang, huwag tulugan ang inyong karapatan.